Hi guys! Ayan, ito ngayon, nagbabangayan na ngayon ang mga fans ni Fyang at ni Jas kasi nga binuto ni Jas si Fyang, ganon din si Fyang. So, pareho silang nominado pero mas maraming housemate ang bumoto kay Fyang. Pero ako nga, nakikita ko na ang improvement ngayon ni Fyang, lalo na wala yung Dongpat, nagiging tahimik na si Fyang. Siguro nag-a-adjust kasi nga, ipinakita lang naman siguro ni Fyang kung sino talaga siya sa labas ng bahay ni Kuya. Sabi nga ng nanay ni Fyang, malaki ang ipinagbago ni Fyang sa loob ng bahay ni Kuya. So ito na nga, tuga na yan ang dalawang bato, si Fyang at si Jas. Pero parang feeling ko si Jan ata ang lalabas ngayong week kasi mahina yung fandom ni Jan. Pero malay natin, di natin alam. Tulad ng sa Dongpat, di natin in-expect na yung Dongpat pala ang lalabas. So abangan natin yan. So nagplastikan nga ba si Jas at si Fyang nang dahil kay G M? Alam naman natin na lantaran itong si Jas na talagang feel na feel niya at type niya itong si G M. Kaso si G M ay si kay Fyang lumalapit. Pero nakapagtataka din minsan talaga si G M nagbibiro din kay Jas. Ano nga ba talaga? So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!